Ito na mga, ito na mga kadudzz. Tapos na natin to pina-electric panan. Isama na natin dun sa ano, naglilimlim natin ng manok. Tara, isama natin. Isama na natin to mga kadudzz. Sana mapisa to lahat. Isama natin to. Yung itlog natin. Yan. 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 Yan po mga kadudzz. Bibilangin natin ilan to. Ang Rhode Island red na itlog, one, two, three, four, five, six, seven. Ang Bisayang itlog, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So, sixteen. Ito ang pinakamalaki mga kadudzz. Oh. Ah, yan po mga kadudzz. Sana mapisa lahat.